Hello guys! Ayan pala yung lakad namin ni Kyrie kahapon. Nagpunta kami sa mall. Ayan, tamang-tama. Andyan naman si Dino. Nakamascot. Yung tindahan pala nila dyan guys. Nag-sale sila ng mga laruan. Tapos yung mga gamit sa pang baby. Ayan oh, tuwang-tuwa na naman si Kyrie. Habang wala pang pasok, pinasyal ko siya sa mall guys. Kasi yan lang yung malapit sa amin mall. Ayan, tuwang-tuwa na naman. Tapos ito pa yung nakaisang na nakamaskot guys. Iwan ko ano yan siya. Ayan, nagpa-picture daw siya pero vinidyuhan ko. Tapos may free sila na mga laro guys. Pwede kayo maglaro dyan. Ayan oh, naglalaro si Kyrie. Ano pala yan guys? Rubber yung ano niyan. Yung sa laruan na yan, rubber yung bala niyan. Ayan oh. Ayan, tuwang-tuwa na naman siya. Tapos meron din silang ibang laro dyan guys. Free lang yan, walang bayad maglaro dyan. Ito naman, nagkulay siya dyan. Free lang din. Nagkulay siya ng ano, dinosaur. Ah, ayan, tuwang-tuwa. Saktong-sakto, kulay green yung suot niya guys. Kasi magkakulay sila ng dinosaur. Tapos ito naman, mga dough. Oh. Ayan, naggawa si Kyrie ng favorite niyang airplane. Free lang din yung dough guys. Pero kung bibili kayo, syempre may bayad. Ayan, mga sample yan. Yan, gumawa siya ng airplane dyan guys. Dalhin nyo yung mga junakis nyo dyan guys. Wala kayong bayaran sa paglalaro nila. Nala ko siya dyan guys para matuwa naman at hindi mababagot dito sa bahay. Yan, treat ko yan sa kanya kasi malalaki nga yung ano niya, mga score sa exam. Oh, ayan oh, nakagawa na siya ng airplane. Yan ang favorite na naman niya, airplane. Yan. Wala talaga akong binayaran dyan. Pwede kayo maglaro dyan. Tapos hindi ko na siya binilhan ng mga laruan kasi ano naman, malaki na siya eh. Hindi naman magamit. Yan lang, matuwa lang siya. Pinapasyal ko lang siya. Ayan nga, kakalaro, kakalaro. Ilang, mga tatlong ano din yun. Laro yung ginawa niya dyan guys. Nagutom si Kyrie. Maraming salamat po sa nanonood.